Higit sa 300 drones at 30 missiles ang pinakawala ng Russia laban sa Ukraine. At paano napupulbos ang $100 million na air defense ng Russia ng murang drones lang ng Ukraine? Sa dami ng teknolohiya ng drones at mas murang armas, may puwang pa ba para sa mga high-budget weapon systems? At Iran, habang sugatan mula sa digmaan laban sa Israel, ay bumabalikwas, hindi na sa Russia umaasa, kundi sa China. Umaga ng Sabado, habang natutulog pa ang karamihan sa mundo, isang delubyo ang bumagsak sa Ukraine. Mahigit 300 drones at 30 missiles ang sabay-sabay na pinakawalan ng Russia na tumama sa mahigit
10 rehiyon sa Ukraine,
kabilang ang Donetsk, Kirovohrad, Dnipro, Sumy, Kherson, Volyn, Zaporizhia, Mykolaiv, Odessa at Zhytomyr. Sa Odessa, isang lungsod sa tabi ng Black Sea, 20 drones at isang missile ang sumalpak. Nasunog ang isang gusaling tinitirhan. Limang katao ang nailigtas mula sa apoy, pero isang babae ang pumanaw. Isang bata ang kabilang sa mga nasugatan. Tanong, saan na ang sinasabing proteksyon mula sa kanluran? Nasaan nga ang mga ipinangakong air defense systems? Hindi lang buhay ang nasira. Sa Sumy, bumagsak ang critical infrastructure. Libo-libong pamilya ang nawala ng kuryente. Sa Pavlohrad naman, sinabing ito na ang pinakamalaking attack mula nang magsimula ang full-scale invasion ng Russia. Bakit tila walang tigil ang mga pag-atake? Ito na ba ang bagong taktika ni Putin? Magpaulan ng drones para ubusin ang moral ng mga Ukrainian?
Pero hindi rin nagpapahuli ang Ukraine. Sa kabila ng pinsala, may lihim silang sandata. Murang drones na sumisira sa mahal na teknolohiya ng Russia. Ang target nila, ang Buk M1 o SA-17 Mobile Air Defense Systems ng Russia na tinatayang nagkakahalaga ng halos $100 million kada isa. Paano nila ginagawa ito? Sa pamamagitan ng kombinasyon ng reconnaissance at loitering drones. Minamarkahan muna ang lokasyon, pinapanood mula sa ere at saka babagsakan ng kamikaze drone. Literal na tinutunton ng mga Ukrainian ang bawat galaw ng Buk at kapag ito'y lumihis sa kagubatan para magtago, boom! Wasak! Noong June 9, naitala ang panibagong tagumpay ng Black Forest Brigade at 413th Unmanned Systems Battalion. Isang Buk M1 ang pinasabog habang sinusubukang magtago sa kagubatan. Isang drone lang ang kailangan para puksain ang $100 million na unit.
Ibang klase. Ang Buk M1 ay isang mobile air defense system mula pa noong 1983. Isa itong upgrade mula sa tinaguriang Three Fingers of Death na SA-6. Kayang tamaan ng Buk ang mga target mula sa 15 metro hanggang 22 kilometro ang taas. Mabilis itong makagalaw kaya noon mahirap itong hulihin. Pero hindi na ngayon. Ang mga dating kinakatakutang teknolohiya ng Russia ay parang pinitpit na lata sa harap ng modernong drone warfare ng Ukraine. Hindi lang isang beses, ilang beses nang naulit ang ganitong estilo ng pag-atake. Isang taktika na epektibo, mura at nakakahiya para sa militar ng Russia.
Habang abala si Putin sa Ukraine, lumalalim naman ang bitak sa relasyon ng Russia at Iran. Sa gitna ng giyera laban sa Israel na tumagal ng 12 araw, bagsak ang mga missile, air defense at key facilities ng Iran. Inaasahan nilang tutulong ang Russia, pero nanatiling tahimik ang Kremlin. Ngayon naghahanap ng bagong armas ang Iran sa China. Oo kababayan, tila unti-unti nang iniwan ng Iran ang Russia. Bakit? Dahil limitado na ang kakayahan ng Moscow na mag-supply ng sandata. Ubos ang pondo, ubos ang stock, at abala sa sariling giyera. Ang Iran, nagiging desperado. Kaya naman ang tanong, anong kapalit ang hihingin ng China kung sakaling payagan nilang makuha ng Iran ang mga advanced weapons? May mga ulat na naghain na ng kahilingan ng Iran sa China para sa surface-to-air missile systems at Chengdu J-10C fighter jets. Ang J-10C ay napatunayang epektibo laban sa Indian Rafale fighter jets. Sa isang sagupaan noong Mayo, pinabagsak ng Pakistan gamit ang Chinese J-10C ang ilang Indian aircraft. Sa ilalim ni Ebrahim Raisi, dating pangulo ng Iran, sinimulan ang Look East Policy. Pero kahit noon pa man, mula pa noong 1979 Iranian Revolution, may tendensya ng umiwas ang Iran sa kanluran. Sa mga nakaraang dekada, kahit pa may tensyon, naging tapat na kasosyo ng Iran ang China. Pero hindi pa rin ito ganap na alyansa. Wala pang Mutual Defense Pact, wala pang obligasyon ng China na ipagtanggol ang Iran kung muling umatake ang Israel. Kaya nananatili pa rin sa likod ng tabing ang tunay na intensyon ng Beijing. Habang ang Israel at Iran ay kapwa idineklara ang tagumpay, ang katotohanan ay halos wasak ang kakayahan ng Iran na makipagdigma muli. Sirang-sira ang kanilang air defense, missile depots at higit sa lahat, ang mga scientist na gumagawa ng nuclear technology ay napatay. Ang Axis of Resistance, ang koalisyong itinatag ng Iran para harapin ang Israel, ay halos tuluyan ng nalansag. Ang malupit, hindi tumulong ang Russia, hindi rin tumindig ang China. Kaya ngayong sugatan ng Islamic Republic, pipili ba ito ng bagong landas?
Ayon sa mga eksperto, maaaring tumaas ang posibilidad na palalimin ng Iran ang pakikipagtulungan sa China, Lalo kung babaguhin nito ang ilang gawi na nagpapataas ng tensyon sa Middle East. Ngunit kakalimutan ba ng Iran ang kanyang ambisyon maging center of the world, gaya ng sinasabi ng mga analyst? Samantala, ang bagong halal na presidente ng Iran, si Masoud Pezeshkian, ay mas bukas sa muling pakikipag-ayos sa kanluran. Kaya't muli, nagkakaroon ng banggaan ang loob ng Iran. Susunod ba ito sa landas ni Raisi patungong silangan o babalik sa kanluran sa kabila ng mga bangungot ng nakaraan?
Ang nangyayaring digmaan sa Ukraine at ang kasabay nitong mga kilos ng Iran at China ay hindi na simpleng bakbakan ng mga sundalo sa lupa. Isa na itong malawakang laboratorio ng makabagong digmaan kung saang pinapahiya ng murang drone ang mamahaling teknolohiya ng mga superpower. Ang pagkilos ng Iran patungo sa China ay malinaw na senyales na ito ay desperado at unti-unti nang nawawala ng kakampi. Ang dating matibay na ugnayan nila ng Russia ay lumalabnaw, lalo na't abala si Putin sa sariling giyera. Ang pinakamalalim na tanong, nasaan ang Pilipinas sa lahat ng ito? Habang ang mga superpower ay nag-aagawan ng impluwensya, tayo ay nasa gitna, literal na buffer zone ng Indo-Pacific. Kung magkamali ng kampiyanan o patakaran ng gobyerno, hindi lang ekonomiya ang matatamaan, kundi pati ang ating seguridad.
Sa sunod-sunod na pagkasira ng mga Buk 1 M1 systems ng Russia, tuluyan na bang nawawala ang bentahe ng militar ng Kremlin? Sa pagkabigo ng Russia na tulungan ang Iran sa giyera kontra Israel, may saysay pa ba ang kanilang ugnayang militar? Kung magiging malapit ang Iran at China, makakaapekto ba ito sa balanse ng kapangyarihan sa Middle East at Asia Pacific? Sa dami ng teknolohiya ng drones at mas murang armas, may puwang pa ba para sa mga high-budget weapon systems? Comment below at ilabas ang opinion mo. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share ang video na ito. Maraming salamat po!